Hey guys, so sa video na to, i-explain ko everything you need to know about what to do after getting a domain name. Assuming na alam nyo na kung ano yung domain name at nakabili na kayo ng isa para sa website nyo. Kung hindi pa, check nyo tong dalawang video dito kung paano makahanap ng available domain names for free. Pati yung pinakamurang paraan para makabili ng domain name nyo. Make sure na panoorin nyo yung buong video kasi idedetalye ko lahat ng kailangan nyong gawin para mabuo yung website nyo pagkatapos nyong makuha yung domain name. So with all that being said, let's get started. Okay, so step number one, kailangan nyo kumuha ng hosting plan. Ang web hosting ay basically isang online service which allows you na i-publish yung website mo sa internet. At ito yung pinakaunang dapat mong isipin pagtapos mong makuha yung domain name mo. Maraming iba't ibang hosting platforms dyan like SiteGround. Meron din kaming tutorials tungkol doon dito sa channel. Pero today, tuturo ko sa inyo kung paano mag-set up sa Hostinger na by the way, ang pinaka-affordable na option. So nandito ako sa hostinger dot com and guys, kung gagamitin nyo yung link sa baba, mapupunta kayo sa website na to kung saan pwede kayong makakuha ng hanggang seventy-five percent off sa hosting, which is halos two point nine nine dollars per month lang. Tas pwede ka pang makakuha ng three months for free sa ibang deals. So guys, isa to sa mga favorite naming hosting platforms and super recommended ko to lalo na kung beginner ka. Sobrang beginner friendly kasi yung interface nila. Kaya perfect siya para sa mga nagsisimula pa lang. Meron din kaming special code na pwede nyong gamitin para makakuha kayo ng mas malaking discount. So pagdating nyo sa website na to, click nyo lang yung claim deal, tapos mapupunta kayo sa page na to. Dito makikita nyo yung web hosting plan. May premium web hosting, business web hosting, at yung cloud startup. Now, for the most of you na nag-start pa lang, masasabi ko na yung premium web hosting plan ang perfect. Pero kung meron kang mas malaking business at gusto mo yung business web hosting, meron kang access sa mga bagay like extra one hundred gigabytes na S S D storage, may daily backup, backups, mas maraming RAM, at isang additional C P U core, at ito yung mga bagay na makakatulong sa performance ng website mo. Bibigyan ka rin nila ng additional WordPress options tulad ng object cache at WordPress staging tool. So kung kailangan mo yun, go ahead and get the business web hosting kasi dagdag lang naman siya ng one dollar per month. Pero again, for the most of you, okay na yung premium web hosting. So click na natin yung add to cart dito and then mapupunta tayo sa page na to kung saan pwede akong pumili ng period para sa premium web hosting plan ko. Makita nyo guys, meron silang one month plan, may twelve month plan, twenty-four month plan, at kahit forty-eight month plan pa. Siyempre kung gusto nyong mas makatipid, mas mahaba yung plan na pipiliin nyo. So piliin natin yung forty-eight months dito. Lalagay ko lang yung email address ko para makagawa ng account and then sa baba, pwede na kayong pumili ng payment method. Ilalagay ko na yung information ko. Tapos kung saan nakalagay have a coupon code, ikiklik ko lang yun. And then make sure na ilalagay nyo yung Charlie Chan. Tapos click nyo yung apply. And then from there, magkakaroon kayo ng mas malaking discount as I said. And here, makakakuha tayo ng four years ng web hosting for only one hundred thirty dollars, which is sobrang sulit na sulit na deal talaga. Wala akong alam na ibang web hosting platforms na magbibigay ng ganitong klaseng deal ngayon. So yeah, maglalagay kami ng link sa description below para masundan nyo. Tapos pwede niyang ilagay yung coupon code nyo. Di ko sure kung hanggang kailan to, so make sure na i-take advantage nyo to habang meron pa. Tapos kapag nailagay nyo na yung credit card info nyo, i-click nyo lang yung submit secure payment dito. Okay guys, moving on to step two. Ito na yung pag-point ng domain name mo sa actual web hosting. Now, pwede mong i-skip yung step na to kung binili mo yung premium plan sa Hostinger. Kasi diba may free domain sila for the first year. Pero kung bumili ka ng separate domain name from a website like Namecheap, kailangan mo tong i-redirect to Hostinger's platform para lumabas ng tama yung website mo sa internet. Okay, so once nakapag-join na kayo sa hosting account nyo guys, makita nyo yung claim your free domain option dito. Kapag kinlik nyo yun, pwede nyong ilagay dun yung domain name nyo, piliin yung domain ending, syempre mas okay yung dot com. Tapos i-check nyo kung available pa siya o kung nakuha na ng iba. From there, kailangan nyo na lang i-claim. So for this example, select natin yung after buying domain name, tapos i-check ko yung availability. Ayan, as you can see, available siya. So i-click ko na yung claim domain. At yun na yung process para makuha nyo yung free domain nyo. Now, hindi ko na siya itutuloy kasi meron na kaming maraming domain names na pwedeng pagpilian. So pipiliin ko na lang yung random na Charlie's Tech Reviews from our previous video. Tapos i-click ko na lang yung manage dito. So from here, pupunta ako dito sa D N S slash name servers. Tapos makikita nyo dito yung name servers na pwede nyong i-copy. Tapos ang gagawin nyo lang is i-copy-paste to sa domain name website nyo kung binili nyo siya sa ibang platform like Namecheap. Para lang mapakita sa inyo, nandito ako sa Namecheap. At yung isa sa mga domain names ko, kinopy-paste ko na siya dito. Punta lang kayo sa domain list dito. Tapos sa domain name na gusto nyong i-transfer sa Hostinger, i-click nyo yung manage. Scroll down lang kayo, punta sa name servers. Tapos dito, instead na piliin yung Namecheap basic D N S o yung ibang option, piliin nyo yung custom D N S. Tapos i-paste nyo yung dalawang address dito. Pagtapos nyo, i-save nyo lang yung changes. And yeah, ganito lang kasimple yung step na yun. Now, step three is yung actual na paggawa ng website mo. Ang cool sa Hostinger ay pinapapili ka nila ng maraming options like yung paggamit ng WordPress, Hostinger's website builder, at iba pang advanced options. Pero mas recommended namin gamitin yung WordPress option. So, pupunta lang ako sa website section, tapos i-click ko yung manage para sa website na gusto kong gamitin. Tapos dito sa part na may nakalagay na website, i-click ko yun, tapos i-click ko na lang yung auto-installer. And then from there, pwede na akong pumili ng iba't ibang options like WordPress, WooCommerce, Joomla, at iba pa. Pero kung ang goal mo is i-install ng WordPress sa Hostinger account mo, piliin mo lang yung WordPress. And yeah, ang cool talaga sa Hostinger kasi kasama na yung WordPress sa plan mo. Di mo na kailangan magbayad ng extra. Pag na-install na yon, balik ka na lang sa dashboard mo tapos i-click mo yung edit website. So once matapos kong i-set up yung WordPress, mapupunta ako sa page na ganito kapag kinlik ko na yung edit the website. Super easy lang talaga. Sagutin mo lang lahat ng itatanong nila sa'yo, pero kung medyo nalilito ka pa rin, meron kaming iba pang video sa channel na to na magtuturo sa'yo ng buong process, lalo na kung gagamit ka ng Hostinger. Pero anyway, balik tayo sa WordPress homepage. Makikita nyo dito sa side yung ibang options. At ang next na gagawin nyo dito is pumili ng theme.
So, punta kayo sa Appearance, tapos i-click nyo yung themes. From here, i-click nyo yung Add New, tapos mag-generate siya ng maraming themes na pwede nyong pagpilian. Depende sa gusto nyong itsura ng website nyo. We recommend using something like Astra. Sobrang ganda nitong theme na to kasi pwede kang gumawa ng kahit anong website from scratch. It's super beginner friendly. Kailangan mo lang i-click yung install. Pagtapos na siyang mag-install, i-click mo lang yung activate dito. Once activated na siya, makikita mo na active siya dito. Tapos from here, pwede ka na pumunta sa customize para baguhin depende sa gusto mo. Pero para mas short and concise to, hindi na natin i-cover kung paano i-customize yung website nyo. Meron kaming ibang tutorial sa channel na to para makatulong sa inyong gawin yun. So from here, ang next na kailangan nyong gawin ay mag-create ng email address para sa domain name nyo. So guys, kung babalik ako sa hosting at pupunta sa dashboard ng domain name ko, makikita natin dito na may nakalagay na free email setup not finished. Don't worry, kahit anong plan na piliin nyo, may free email kayong kasama doon. Kailangan nyo lang i-click yung manage dito, tapos makikita nyo na nag-offer sila ng business email na may ten gigabytes and ibang features pa. Pero for most of you na nagsisimula pa lang, okay na yung free email. As you guys can see, free siya. At meron kayong one gigabyte of storage para sa email nyo. So for this video, ise-select ko na lang to, tapos from there, makakagawa na kayo ng bagong email account. So kailangan nyo lang maglagay ng name. Kunwari, gusto kong ilagay Charlie. Magiging Charlie siya. Tapos kasama yung domain name. Mas magiging professional tignan para sa business nyo. Tapos from here, pwede na kayong gumawa ng password. Then, i-click nyo yung create new account dito. So guys, ngayon nakaset up na yung website nyo, pati yung business email. Ang last step na kailangan nyo gawin ay mag-generate ng traffic papunta sa website nyo. Maraming ways para gawin yon, like email marketing at paid ads, pero ang strongest way para mag-generate ng traffic is through organic social media. Malaki ang chance sa social media platforms like YouTube, Instagram, at TikTok para makareach ng maraming tao. And one of the best things na pwede mong gawin para sa business mo ngayon is mag-develop ng personal brand kung wala pa. Yun mismo ang ginawa ni Charlie para ma-scale yung businesses niya to multiple seven figures per year. Plus, ang dami pang ibang benefits ng pagkakaroon ng successful personal brand like being your own boss, pagkakaroon ng time at freedom na gawin ang gusto mo, at yung ability na makatulong sa maraming tao online gamit ang passions mo. Kung interesado pa kayong matuto, meron kaming six-week course para sa mga serious entrepreneurs na gustong mag-build ng seven-figure personal brand. Ilalagay namin yung link sa description para doon, pati na rin yung six-figure YouTube Academy namin na pwede nyong i-check out kung gusto nyong malaman lahat tungkol sa platform na to. Anyways, yun na yun for today's video. Kung nagustuhan nyo to, please leave a like and subscribe for more videos na katulad nito. Thank you sa time nyo and takits sa next video.